Nilabas ko na nga sa freezer yung mga beef at yung chicken para pagdating ng eleven thirty, matunaw na yung yelo at pwede na din nga siyang lutuin. Yung beef at chicken namin, ginagamitan namin siya ng pressure cooker para mabilis din siyang maluto. At yung burger patty namin, kami na rin nga yung gumagawa. Pagkatapos nga nagwalis na rin nga ako ng sahig, saka ko rin siya nilampasuhan. Pinadaan ko nga sila Geraldine sa Alabang para bumili nga ng nachos. Kasi magdadagdag na kami ng pagkain sa itinitinda nga namin. Last Thursday, nag-check out nga ako sa Shopee ng nachos, kaya lang mali yung dumating sa amin. Hindi siya masyadong malaki kaya hindi naman masasayang yung binili ko kasi ilalagay din naman namin siya sa gitna. Habang nag-aayos nga ako ng mesa, may tumatawag nga sa akin sa baba kasi dumating na nga yung isa kong in-order online. Ang bilis nga lang nga niyan dumating kasi pangalawang araw pa lang nakarating na sa akin. Set nga ng knife yung binili ko kasi iisang kutsilyo nga lang nga yung ginagamit namin sa kusina. Then yung isa naman itak, yun nga yung panghiwa namin minsan sa beef at pati na rin nga sa chicken, yung para nga sa chicken biryani namin. Ang hirap din kasi kapag ka walang ekstrang ginagamit nga sa kusina, lalo na nga kung parehas nga kaming gagamit. Ang kukyut nga niya kasi iba't ibang kulay nga din. Meron din nga siyang kasamang bread knife, pati na rin nga gunting. Maganda nga tong ihiwa nga sa lemon kasi nga bago pa. Yung price nga nito, seventy-nine pesos lang din. So yun, di ba, ang mura-mura na nga, meron na akong apat na klase ng knife. Meron nga siyang kasamang pambalat ng prutas. Pagkatapos ko nga ma-unbox yung mga bago kong knife, wala pa nga sila Geraldine, nagsalang na rin nga ako ng mga kanin. Yun nga para sa Java rice nga namin, pati na rin nga sa basmati. Meron nga nag-message sa F B page nga namin na magpapadeliver nga siya ng chicken inasal. Naabutan nga ako nila Geraldine na nagpapabaga na, kaya kinuha na nga nila sa akin. Then bumalik na rin ako sa kusina kasi may kasama ng chicken biryani yung in-order niya. Mag-aalauna na rin nga siya umalis para nga mag-deliver. Pagdating nga ni Carlos, saka pa nga lang nga kami nananghalian, bumili nga siya ng tosino. Then meron nga kaming natirang munggo kahapon at nilagay nga namin sa freezer. Sayang din naman kasi talaga kung itatapon. Habang kumakain nga kami, may nagpapadeliver nga ng chicken biryani, pati na rin nga burger. Dito lang nga din to sa may bayanan, marami na rin nga kaming mga customer nga dito. Karamihan nga sa kanila mga nagpapadeliver. Si Talia nga as usual, lagi nakabuntot sa papa niya. Si Tantan pala, ilang araw na rin nga wala dito. Andun nga siya sa housing kasama nga niya si Gerald. Nagsasawa din kasi siya dito dahil nga wala siyang makalaro. Yung kapatid ko nga si Marinel, nagpa-deliver nga siya ng burger, pati na rin nga ng biryani. So yun nga, tinamad nga siguro magpunta nga dito, kaya nagpa-deliver na lang din. Kararating nga lang nga ni Carlos at meron na naman siyang i-deliver. Niready na nga lang nga namin. Si Talia nga ayaw na rin nga sanang isama nga ni Carlos kasi nga lagi ngang nag-iinarte pagkasama nga siya kung ano-ano yung mga hinihingi. At hindi rin nga siya mahindian nga ni Papa niya. Nung hapon nga panay nga ang hanap ko sa Facebook kung saan nga ako makakabili ng pangmabilisang deliver nga ng nachos. Gusto ko kasi matanggap din kaagad. Nakakita nga ako sa Quezon City, dito sa Cavite at pati na rin nga sa Parañaque. Yung sa may Parañaque nga yung pinili ko, mura na kasi at saka bukod pa nga doon, malapit lang nga dito sa may Muntinlupa. Yung kababata ko nga nung nakatira pa nga kami sa Riles, tumawag nga siya sa akin, tinatanong nga niya kung nandito nga ako sa store. Kasi kakain silang mag-asawa. Tinanong nga niya ako Kung ano yung specialty nga namin dito at ano yung mabenta. Sabi ko nga sa kanila, biryani. At yun nga yung binili nga nila para kainin. Maraming maraming salamat nga at nakarating kayo dito nga sa kainan nga namin. Nasarapan nga sila at sabi nga nila hindi rin talaga basta-basta yung lasa. Kaya nakakatuwa rin talaga makarinig sa mga customer ng mga ganong comment. Bandang alas nuwebe trenta nga sinubukan na nga namin gumawa ng nachos. Si Carlos nga yung gumawa kasi nga magaling nga siya dito. After nga nun, tineste nga namin. So yun, nasarapan nga kaming dalawa ni Geraldine. So yun, hindi porket na ititinda namin to, sinasabi kong masarap, pero kailangan nyo talagang subukan. At kayo na nga yung humusga. Available na rin nga siya for dine-in, take-out, and delivery. Message lang po kayo sa F B page namin for more info. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!